Hey, what's up, mga kamister ko? Ayan, magandang hapon sa inyong lahat, mga kamister ko. Kita yun sa likod ko, mga kamister. Ayan, tapos na rin sa wakas yung na-cancel natin kahapon na buhos. At pakita ko mamaya sa inyo yung buhos na ginawa ng isang grupo kagabi. Bali, ito yung bubuhusan namin mamaya, mga kamister ko. Yan yung mga bakal sa gilid, nakapatong na. So magbabakal kami ngayon para mamayang gabi ay naka-ready na para sa buhos. So Sabado ngayon, mga kamister. <laughs> Dapat uwian na kami nito eh. Tatlong linggo na na puro kami Sabado nagbubuhos at Linggo na rin nakakauwi. So yun lang. <laughs> So yan, mga kamister ko, maraming maraming salamat sa inyo, inyong suporta. Alright. So mamaya ano tayo, update tayo dito. Ito pala, mga kamister, yung binuhusan nila kagabi. Yan, ito yung last week namin. Natapos din siya ng umaga ng Linggo. At malamang sa malamang, ito <laughs> naman ay matatapos bukas ng Linggo. Yan. So, yan yung ano namin, kakasahan ng bakal ngayon. Eh, binubuhusan nila. Hanggang Gil Puyat yan, mga kamister ko. Yung bakante na yan sa gilid, yan, bubuhusan din yan. Ayan, mga kamister ko, nagsimula na kami magbakal. Ayan. So mamaya ulit yung ano natin, update dito. Alright. Ayan, mga kamister ko, nagsimula na kami magbakal. Ayan. So mamaya ulit yung ano natin, update dito. Alright. Finally, mga kamister ko, tapos na yung pagbabakal namin. At ito hanggang dulo. Bali, may natira pa doon sa pinakabungad. So ginagawa na nila. So ayan na, mga kamister ko. Ay, bakal na. Good morning, mga kamister ko. Sarado na yung kabilang side kasi nagbubuhos kami. Hindi ako nakapagkuha kanina ng video kasi gawa ng nalubat yung cellphone ko, mga kamister ko, habang nagbabakal kami kanina. So ito na siya. Ayan, halos kalahati ng buhos namin, mga kamister ko. Dito kami nagsimula. Ayan, lapitan natin konti. <clears throat> <clears throat> Ayan o. Ayan, halos kalahati na yan mga kamister ko. Hindi tayo nakaano kanina kasi nag-charge na tayo ng cellphone. Isa na yung gamit natin. So, ito na siya. Ayan. So, hanggang mamaya mga kamister ko, kuha tayo. No? Oh, shout out! Shout out!
Shout out, welcome to my guys.
Oh, shout out sa inyo lahat. Good morning. Alas 12, alas 12, alas 2 na. Ah, ayan oh. Si tropa oh. Lupit. May mga extension yung ano namin. Rodilang bakal. Ayan. So, halos kalahati na kami. Ito na ano na to, na walisan ko na. Good morning mga kamister. Ayun, sarado itong isang lane kasi din dito yung bako namin nakapwesto. Saka yung mixer. Ito na rin yung binuhusan. Ayan na muna mga kamister yung update natin at magandang umaga sa inyo. Good morning mga kamister. Alas 4 na ng umaga. At ang buhusan namin ay mga ano na lang siguro yan, tatlong mixer o apat nakadulo. Ayan na lang. Ayan. So tuloy-tuloy lang po tayo sa buhos natin dito sa site at linggo na. <laughs> Maya-maya mayroon na namang mag ano dyan, marathon. Kasi pag linggo sinasara nila yung papuntang south na lane. So mamaya-maya andyan na yung mga magja-jogging. So dito lang kami. Tuloy-tuloy yung trabaho. At ito na yung pinakahuling walis namin. Yan, yan, finish na yan. So ayan, lumapad na ulit yung kalsada mga kabista ko. Ito na lang yung huli. Ito na naman yung susunod. Pagka nadugtungan na yon. Kasi kapiraso na lang yon hanggang sa El Puyat. Yung kagabi, tapos na yon sa pole na yon, kaya diretso na yung ano niya, yung kalsada. Ito naman yung next week, karugtong nito. Ayan. So ayan po yung aming trabaho. Ayan o mga kamister ko. Ayan na sila, nagja-jogging na. Ayan o, pababa na ng flyover. Ayan o, dami na nila kaso. Ang dami na nila oh. Ayan.
Oh, ang dami nagja-jogging, mga kamister. Oh, kami ulit magbubuhos. <laughs> So, good morning, good morning sa inyong lahat, mga kamister ko. Mag-aalas 5 na ng umaga. Mga ating mga kababayan, no? Ayan. Tapos na kami magbuhos, mga kamister ko. Ang medyo matagal lang itong pagpipinis. Eh, kailangan hintay na tumuyo muna. So, ayan muna, mga kamister ko. Kuha na lang tayo mamaya pagka tapos na. Maraming salamat. Ayan, mga kamister ko, tapos na kami. Alas 9:06 ng umaga. Oh no. Wala pang tulog. So, ayan na. Magliligpit na rin ako, mga kamister ko, para makauwi na rin sa aking pamilya. Ayan yung binuhusan namin. So hanggang dito na lang, mga kamister ko. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye bye!